Nasa kapangyarihan ng Kamara ang paglilipat ng alokasyon sa ilalim ng panukalang budget at kasama rito ang confidential and intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ayon kay Congressman John Tracy Cagas, ang Kamara at Senado ay binigyan ng kapangyarihan sa ilalim ng saligang batas na baguhin ang alokasyon ng mga pondo sa ilalim ng panukalang budget para ito'y maging angkop sa pangailangan ng bansa. Paliwanag ni Cagas, ang mga ahensya gaya ng Office of the Vice President ay wala naman talagang confidential funds sa mga nagdaang panahon dahil hindi kabilang sa mga pangunahing mandato nito ang pagbibigay ng seguridad sa bansa. Sabi ni Cagas, ang desisyon ng Kamara na i-reallocate ang confidential fund na hindi lamang paggamit nito ng kapangyarihan sa ilalim ng saligang batas. Pagtugon din anya ito sa mahiling na mga ahensya ng gobyerno na dagdagan ang kanilang pondo para mabantayan ang interes, seguridad, soberenya at mapangalagaan ang teritoryo ng bansa. Matatandaan, bukod sa OVP at Department of Education na pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte, inalisan din ng confidential funds ang Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs at DICT at inilipat sa mga security agency na ang pangunahing mandato ay magbigay ng seguridad sa bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milk Regunan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.